Ganyan dapat. Salita ka.
Yan guys. Bibili tayo ng bigas.
Ay, mainit. Malayo.
May mga tubig, guys.
Green, green. Nito.
Init.
Mainit, guys, 10:30. Bang init. Bili kami ng bigas. Lakad to the max na naman.
<sighs> Andito.
Pagbalik namin, sasakay na kami ng tricycle. Kasi hindi naman namin kaya buhatin yung 20, 25 kilo na bigas.
Bigas. Malapit na.
Ay, ayusin mo yan. Buti pa dito daming malunggay. Bakit kasi hindi kayo nagtanim doon?
Ang alin?
Bigas. Ay, malunggay.
Maraming tinanim.
Parang amoy ipis ka.
Hindi po.
Ha?
Baka may ipis dito na patay.
Ilang minutes na?
Ano? Hindi ko kasi malakad ko.
Lapit na tayo. Uy, wala. Ayusin mo yan. Dito na tayo. Oh. Tapos pagbalik, sasakay na tayo ng tricycle.
Parang di ko na kaya. Ayun na pala kita. Oh.
So, dito na kami guys. So, dito kami bibili ng bigas.
Ingat, ingat.
Ayan, so.
Nandyan yung sinisimbahan guys ni Kuya.
Patayin mo na yan. Bye-bye guys!
Bye-bye.